Nanlaki ang mga mata ni Isabel nang mapunit ni Terence ang huling saplot niya sa kanyang katawan. Oh God! Mukhang nasabik ng husto ang asawa niya sa kanya sa nakalipas na 2 taon. Sa isang iglap ay nahubaran siya nito sa mabilis na pagkilos ng mga kamay habang binibigyan siya ng mapusok na halik. He's wild and passionate. Halos habol-habol ni Isabel ang kanyang paghinga sa pakikipagsabayan sa mapusok nitong halik. Delicious, baby, ang kinis ah. Biro pa nito sa kanya. Nanghihimas na kasi ito. Terence, dahan-dahan. Awat niya sa kanyang asawa nang daganan siya nito sa kanilang king size bed sa loob ng kanilang madilim na kwarto. Hindi man lang ito nag-abalang buksan ang ilaw at nakontento na ito sa liwanag ng buwan na tumatagos sa nakabukas na bintana ng kanilang kwarto. Hindi nito kinalimutan i-double lock mabuti ang pintuan at iwanan ang cellphone nito sa labas ng kanilang kwarto upang wala na raw makaistorbo pa sa kanilang gagawin. Kahit malamig ang simoy ng hangin mula sa nakabukas na bintana, ay hindi pa rin iyon napupukaw ang nag-aapoy nilang mga katawan. Sinabik mo ko, Isabel. I can't promise you that I'll be gentle anymore. Napatingala siya nang subsubin nito ang kanyang leeg na parang isang gutom na vampira na nais makasipsip ng dugo mula sa kanya. He's giving her neck a sexy love bites. Paniguradong mag-iiwan ng mga marka ang pagsipsip at paghalik nito sa leeg niya. Hindi naglaon, habang patuloy na niroromansa siya ni Terence, ay maya-maya lang ay hindi na ito nakapaghintay na pasukin siya. Kitang-kita niya sa mga mata nito kung gaano ito kasabik na maangkin siya. Halos hindi biro kasi ang 2 taon na pagkawala niya dito. Kaya hindi niya masisisi kung ganoon na lang ito kasabik sa kanya. Siguro oras na rin para gampanan niya ang responsibilidad niya na paligayahin niya ito sa kama kahit hindi naman niya ito naaalala. Hindi na siguro mahalaga yon. Ang mahalaga siguro sa ngayon ay maibigay niya kay Terence ang kagustuhan nito na sa una palang gusto nang makuha sa kanya. Nang makapasok na ng tuluyan si Terence sa kanya, ay nagulat siya dahil sa sakit na nahahaluan ng kaunting sarap.
Kaya naman ang dahan-dahan na hiniling niya rito kanina kasi baka mabigla siya ay hindi na niya ito inisip pa at binaliwala na lang. Paano ba naman? Ang sarap pala sa pakiramdam ng tinatawag nilang pakikipagtalik. Halos kasi mabaliw siya sa sarap. Kaya naman hindi niya maiwasang mapaungol at magsabi na sige pa, sige pa habang patuloy na pinaliligaya siya ni Terence. Sa una ay mabilis lang na natapos si Terence na ang sabi sa kanya ay sa una lang daw iyan at may susunod pa. At totoo nga, kasi nakakailang pasok pa lang ito sa kanya ay nagsabi na ito sa kanya na lalabasan na daw ito. Ngunit ramdam niya rin na malapit na rin siya, kaya naman nagsabay sila ng sandaling iyon. Ngunit hindi nagpaawat si Terence kasi nagtuloy-tuloy iyon hanggang sa masulit nito ang mga araw at oras na nawala siya sa piling nito. Halos hindi na niya mabilang kung ilang beses niya naramdaman ang maabot niya ang sukdulan. At muli sa huling pagkakataon ay muli nilang narating ng sabay ang kasukdulan. Inumaga na silang dalawa sa kanilang pagtatalik. She lost count anymore kung ilang beses siya nitong pinutukan kagabi. Pagkagising ni Isabel ay para siyang binugbog ng 10 demonyo. Ang sakit ng buong katawan niya, lalo na't nalamog yata ang ibaba niya. Good morning, my wifey. Breakfast in bed. Samantalang fresh na fresh na si Terence at maganda ang pagkakangiti habang may hawak itong tray ng pagkain. Mukhang nakaligo na ito. Anong good morning ka dyan? Ang daya mo. Ang ganda ng ngiti mo samantalang hindi ko magalaw ang buong katawan ko. Reklamo niya kaya natawa ito. Sorry na, kaya nga pinagluto kita ng breakfast oh. Umupo si Terence sa tabi niya upang tulungan siyang makabangon. Aray, ang sakit! Mapapaiyak pa yata siya dahil sa sakit ng buong katawan niya. Hinalikan ni Terence ang ulo niya. Mawawala rin yan. Ganyan talaga pag first time. Mamaya, hindi na yan masakit. Pinalo niya ang braso nito at sinamaan niya ito ng tingin. Bakit kasi tinodo mo agad kagabi? Ang sakit tuloy. Parang batang reklamo niya. He chuckled. Sorry na baby, sabi mo kasi. Sige pa, sige pa. Natawa na rin tuloy siya dahil ginaya ni Terence kung paano siya nagmamakaawa kagabi upang sumigi pa si Terence sa pagbayo sa kanya.
Nasarapan ka ba kagabi, Isabel? Namula ang kanyang mga pisngi. Alam mo naman eh, bakit tinatanong mo pa? Wala lang, para mamaya uli. Pinalo niya ito. Aw, baby, dadagdagan mo ba ang kalmot mo sa akin? Napapalabi nitong tanong. Niyakap naman niya ang braso nito at pinaghahalikan iyon. Sorry na, panay ka kasi kalokohan eh. Dinampian niya ng halik ang braso nito at niyakap niya ito ng mahigpit. Ang sweet naman ng Yumi at Isabel ko. Sana makaalala na ako, Terence. Gusto na kitang maalala. You will, baby, dahil pupunta tayo sa mga lugar kung saan tayo unang nagkakilala. Hinalikan ni Terence ang ulo niya bago siya niyakap ng mahigpit. Samantalang wala silang kamalay-malay na nakatakas sa kulungan si Greta sa tulong ng ama nito. Umiling si Isabel nang tanungin siya ni Terence kung mayroon na daw ba siyang naaalala. Wala pa rin, love. Bakit kaya wala pa? Lahat na ng posisyon sa kama na ginawa natin sa Boracay. Tinakpan ni Isabel ang bibig ni Terence dahil sa mga pinagsasasabi nito. Nahihiya siyang marinig ni Douglas ang pinag-uusapan nilang mag-asawa sa likod ng kotse. Si Douglas kasi ang nagmamaniho ng kotse ni Terence dahil pagod na si Terence sa biyahe nila mula sa Boracay, kaya't hindi na nito gustong magmaniho. Isa pa, gusto rin naman nitong masulo daw siya sa likod ng kotse habang bumabiyahe sila patungo sa mansyon. Isang linggo silang nagbakasyon sa Boracay. Di midlove ilat dahil ang pilyo niyang asawa, ipapaalala raw sa kanya ang mga maiinit na sandali noong una silang magkakilala. Dinala siya nito sa mismong hotel room kung saan daw sila nagbakasyon noon. Pinaranas pa nga nito sa kanya ang mag-sex sa dagat. Baka sakali raw na bumalik ang kanyang mga alaala. Ngunit kahit ginawa nila ang mga bagay na ginawa nila, wala pa rin nanumbalik sa memorya ni Isabel. Nananatili pa ring blangko ang mga alaala niya. Shh! Nakakahiya kay Douglas, love. Hinaan mo boses mo. Okay. Sorry, love. Nakakapagtaka kasi. Lahat naman ng posisyon na ipinaranas ko noon sa'yo, ipinaranas ko muli sa'yo eh. Pilyong bulong nito sa kanya kaya naman nakatanggap ito ng isang munting kurot sa tagiliran nito.
Sabay silang natawa. Kahit wala pang naaalala si Isabel sa kanyang nakaraan, naging masaya pa rin siya sa kanilang pagbabakasyon ni Terence sa Boracay. Sumakay sila sa private plane ng pinsan nitong si Calix at sinundo naman sila ni Douglas sa airport. Ang pinsan kasi nito ang may-ari ng tatlong airline sa Pilipinas at isang international airline. Kaya madalas itong lapitan ng pinsan nito upang makalibre ng sakay sa eroplano o private helicopters nito. Mga kapwa bilyonaryo ang mga ito, ngunit mga pare-parehong kuripot ang magpipinsan na ito. Kahit wala naman ako naaalala, nag-enjoy pa rin ako ah. Masaya ako dahil nakilala kita ulit. Kahit hindi ko na siguro maalala yung una nating pagkikita, masaya pa rin ako. Kasi hito ka at kasama ko pa rin hanggang ngayon. Yumakap siya sa isang braso ni Terence. Buong linggo nila sa Boracay ay wala silang ginawa kundi iparamdam sa isa't isa kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Inamin niya kay Terence na mabilis siyang nahulog dito. Tuwang-tuwa ang mukong na asawa niya kaya't ganadong-ganado ito sa pakikipagtalik sa kanya. They had sex multiple times. Ngunit bawat rounds ay para bang palaging unang beses niya itong mahahalikan at makakatalik. Her heart is overflowing with joy and happiness. Nasasabik rin siya dahil sinigurado daw ni Terence na mabubuntis na siya nito sa Boracay. Tinotoo nga nito ang balak nitong buntisin siya dahil panay sa loob niya ipinuputok ang katas nito. Ang sweet naman ng love ko. Hinalikan nito ang kanyang ulo nang ihilig niya iyon sa balikat nito. Love. Love ang napili ni Isabel na maging endearment nilang dalawa simula nang umamin siya kay Terence na mahal na rin niya ito. Kilig na kilig pa nga ang mukong. Pag-uwi natin sa bahay, ipagluluto kita. Anong gusto mong hapunan? Tanong ni Isabel kay Terence habang yakap niya pa rin ang braso nito. Ikaw. Pabirong pinalo niya ang braso nito. Panay talaga kalokohan ang isang ito. Napakahilig. Isa sa mga nadiskubre niya sa ugali ni Terence ang pagiging mahilig nito sa romansa at pagtatalik. Palagi tuloy siyang nadidiligan. Pasaway ka talaga. Ano nga? Tumingala siya upang tignan ang mukha nito. Napangisi ang gwapong asawa niya bago siya nito binigyan ng isang mariin na halik sa kanyang labi.
Ikaw nga ang gusto kong ulam. Pwede ba? Napaikot na lang ang mga mata niya dahil ginamitan pa siya nito ng bedroom voice nito na tila inaakit pa siya ng magaling. Che! Tumawa ito. Sungit ah, pero mamaya sasabihin mo na naman harder faster. Tinakpan niyang muli ang bibig nito. Love! Pinanglakihan niya ito ng mata. Tumawa na naman ito. Boss Ace, wala ho tayong break. Naputol ang pagtatawanan at pagkukulitan nilang dalawa ni Terence nang biglang magsalita si Douglas. Tila kinakabahan ito at nahihintakutan. Panay ang pagbusina nito sa mga sasakyan na nakakadikit nila. Nasa highway pa naman sila. Ang bibilis ng mga sasakyan roon. Damn! What do you mean? Nakaramdam rin sila ng takot at naalarma. Napahawak ng mahigpit si Terence sa kanya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Parang naramdaman na niya noon ang ganitong takot. Bigla tuloy siyang napahawak sa kanyang ulo. Wala ho tayong preno, Boss Ace. Halos garalgal na ang boses ni Douglas sa labis na takot. Damn it! Napamura si Terence at hindi malaman ang gagawin. Natataranta ito kung yayakapin ba siya ng mahigpit at siya ang poprotektahan. Terence! Samantalang sumasakit naman ng matindi ang ulo ni Isabel. Pakiramdam niya, nag-init ang buong paligid at may mga eksena ang pasulpot-sulpot sa kanyang utak. Nakasuot siya ng bridal dress. Ganitong ganito rin ang takot at kaba niya noong mga sandaling iyon. Love, don't worry. Niyakap siya ng mahigpit ni Terence. Her head is spinning. Parang umiikot ang mundo ni Isabel. Unti-unti niyang naaalala ang aksidente bago siya tumalon mula sa kanyang sariling bridal car. Parang hindi makahinga si Isabel sa sobrang sakit ng ulo niya at pagragasa ng mga nakaraan sa utak niya. Naaalala na niya kung paano siya tumalon mula sa loob ng bridal car upang sagipin ang buhay niya. Nang mapansin niya ang tinatahak na bangin ng driver ng kotse, ay agad niyang binuksan ang pintuan upang makatalon siya noon. Hinila pa ng babaeng kasama niya sa loob ng kotse ang bridal gown niya, kaya napunit iyon at kamuntikan na siyang hindi makatalon.
Nagpagulong-gulong tuloy siya sa gilid ng bangin. Habang ang bridal car naman na sinasakyan niya kanina ay dire-diretsong nahulog sa ilalim ng bangin at biglang sumabog. Napasigaw si Isabel nang maalala niya ang nakaraan. Sumakit ng husto ang kanyang ulo. Napapaiyak siya sa sari-saring emosyon na kanyang nararamdaman. Hanggang sa narinig na lang ni Isabel na sumalpok na ang sinasakyan nilang kotse sa gilid ng highway. Malakas ang naging impact niyon kaya halos masira ang unahan ng kotse nila. Kapwa sila nawala ng malay ni Terence. Ngunit bago pumikit si Isabel, ay kitang-kita niya kung gaano karaming dugo ang umaagos mula sa noo ni Terence habang wala itong malay tao. Terence! Huling nasabi niya bago niya ipinikit ang kanyang mga mata. Ma'am, nagawa ko na po ang pinagagawa niyo. Pagre-report ng tauhan ni Grace sa kanya. Isinend sa kanya ang picture ng kotse ni Terence na naaksidente sa highway. Iyon kasi ang ipinag-utos ni Grace sa mga tauhan niya bago siya tumakas ng tuluyan. Good! Pakinding-kinding pa ito habang naglalakad sa airport. Nakadisguise ito upang hindi makilala at makaalis. Nakapaghiganti na siya kay Terence Hoffman at kay Yomi. Masaya na siyang aalis sa bansang iyon kasama ang papa niya. Ngunit hindi inaasahan ni Grace na ang eroplanong sasakyan nila ay ang mismong eroplanong sasabog sa araw na iyon. Nakaligtas nga siya sa immigration ng Pilipinas. Nakalipad nga siya palabas ng bansa, ngunit hindi niya natakasan ang tinatawag na karma. Kung gumawa ka ng masama sa kapwa mo, asahan mong may balik iyon sa'yo. Ah, anong nangyayari? Ah! Napasigaw na lang si Grace nang unti-unting sumabog ang eroplanong sinasakyan nito. Nasunog ang buong katawan nito at nagkalasog-lasog. Ngunit buhay pa ito habang damang-dama nito ang sakit at pagkasunog ng buong katawan bago tuluyan sumabog ng malakas ang buong eroplano. Walang nakaligtas kahit isa at kasama na roon si Grace at ang papa nito. Nagkaroon ng machine failure ang sinasakyan nitong eroplano, kaya iyon ang naging sanhi ng pagsabog. Paniguradong diretso sa impyerno ang kaluluwa ng mag-ama. Isang drug lord addict at isang crazy bitch woman. Samantala, sa hospital, naroon si Isabel habang binabantayan siya ng kanyang tunay na magulang.
Kamusta na ang pakiramdam mo, Isabel? Dahan-dahan siyang hinawakan ng kanyang mami nang magising siya. Agad siyang napahikbi nang maalala ang nangyari sa kanila ng kanyang asawa. Nasaan ho si Terence? Nasaan po ang asawa ko, mami? Napahagulgol na siya. Tandang-tanda niya pa kung gaano karaming dugo ang umaagos sa gwapong mukha ng kanyang asawa habang nakapikit ito. Shh! Huminahon ka, Yumi. Pinakalma siya ng kanyang mga magulang. Lalo siyang naghysterical. Nasaan po ang asawa ko? Terence! Terence! Napahagulgol na siya at kahit nanghihina pa siya ay gusto na niyang makabangon. Anak, huminahon ka. Gusto ko pong makita ang asawa ko. Love, nandito ako. Naputol ang pagsasalita ni Yomi nang marinig niya ang mahina, ngunit pamilyar na boses ni Terence. Napalingon siya sa pinanggalingan ng boses nito. Nakahiga ito sa katabing kama niya. Hindi niya napansin na meron pang isang hospital bed sa katabi ng kama niya. Mukhang nanghihina pa ito, ngunit pinilit nitong makaupo ng dahan-dahan. Ito naman ang inalalayan ng daddy niya. Iho, baka mabinat ka. Humiga ka muna. Sabi pa ng papa niya kay Terence. Napahagulgol na lang ng malakas si Yomi nang makita niyang buhay na buhay pa ang asawa niya. Buhay ito. Napatakbo siya palapit sa kama nito upang yakapin ito ng mahigpit. Hinayaan siya ng mami niya. Ngunit sumunod ito sa kanya habang hawak ang dextrose niya. Asawa ko, Terence! Napayakap siya ng mahigpit kay Terence at halos paghahalikan niya ang buong mukha nito. Umiiyak rin ito habang umiiyak siya. Islab, buhay pa tayong dalawa. Magmamahalan pa tayo ng maraming taon. Kahit ang mga magulang niya ay nag-iiyakan na rin sa eksenang napapanood ng mga ito sa pagitan nilang dalawa ni Terence. Mahal na mahal na mahal kita, Terence. Naaalala ko na ang lahat. Naaalala ko na. Ipinagdikit ni Yumi ang kanyang noo sa dibdib ni Terence. Nanlaki naman ang mga mata ng mga magulang niya. Nakakaalala ka na, anak? Nakiyakap ang mga ito sa kanilang dalawa ni Terence, kaya't para tuloy silang nag-group hug. Opo, Mami at Daddy. Naaalala ko na po ang lahat. Naaalala ko na po kayo.
Niyakap niya rin ang mga magulang niya, ngunit saglit lang dahil gusto niya pa rin yakapin si Terence. Umiiyak ito ng balingan niya. Mukhang masayang masaya talaga ito dahil nakakaalala na siyang muli. Akala ko tuluyan na akong mabubura sa isip mo, Yumi. Miss na miss na kita, asawa ko. Sambit nito sa pauspa na boses. Niyakap siya ni Terence ng mahigpit. Alam mo ba anak, nagpalipat rito sa kwarto mo itong asawa mo. Kaninang umaga lang rin siya nagising. Pareho kayo ng naging reaksyon. Noong magising siya, nagwala rin siya roon sa kwarto niya at hinahanap ka. Kaya naman nagpalipat siya rito sa hospital room mo para masamahan ka niya rito, anak. Lalong humigpit ang pagyakap niya kay Terence. Buhay pa tayong dalawa, Terence. Buhay pa tayo. Thank you po, Lord. Labis ang pasasalamat niya sa Diyos dahil binigyan pa sila muli ng pagkakataon mabuhay ng magkasama. I love you so much, Yumi. Bulong nito sa kanya ng buong pagmamahal. I love you more than everything, Terence Hoffman. Buong puso niya ring sagot bago niya binigyan ng isang pagmamahal na halik ang kanyang asawa.